Ko kayo ng sobra-sobra. Wala, dito lang kayo sa bahay. Di kayo pwede sumama. Kasi pag sumama kayo, di ako tatanggapin sa trabaho. Mm, mamimiss ko kayo ng sobra. Yes, Enzo, ang makulit. Boy, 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 Enzo. Enzo! Enzo! Yes? <laughs> Hindi ko pwedeng lumabas ng bahay. Dito lang kayo sa loob, ha? May pagkain na kinakagayak. Medyo tipirin nyo kasi walang maglalagay ng pagkain sa labas ng pintuan. <coughs> Hmm? Yes, bebe. Hmm, namimiss ko kayo. Ping, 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 ping. Ang orange si Enzo makulit. Kali! Enzo? Hmm, ingaw siya ng ingaw. Gusto niya sumama. Hindi ko nga pwede isama eh. Hindi ako matatanggap sa trabaho pagkasama ka. <coughs> Wala akong magiging trabaho. Mm. Hmm? Hindi ka pwedeng sumama. Hindi ka pwedeng lumabas ng bahay. Dito ka lang sa loob. Huwag kang makulit. Dito ka lang sa loob. Hinahapo ako sa'yo maghabol, ha? Huwag kang makulit. Huwag kang lalabas ng bahay. Wala na sa'yo maghahabol pag lumabas ka ng bahay. Hmm? Kali? Kali? Hmm, wawa naman ang bebe ko. Ramdam niya na magkakahiwalay na kami. Ensong? Ensong makulit, Ensong? Napakalambing naman ng bebe kong to. Nako, paano yan? Mamimiss ko kayo. Wala na si Mami. Hmm. Ensong makulit. Mm, yes, bebe. Wala na. Mag-iiwalay na tayong tatlo. Last day na ni Mami ngayon. <laughs>